Yeah. Ako si Nerixon Orel, may asawa at may dalawang anak na babae. Nais kong ibahagi sa inyo ang aking kwento ng pagbabago, isang paglalakbay mula sa kinalakihang tradisyon patungo sa isang personal na relasyon sa ating Panginoong Hesus. Ako ay dating isang debotong Katoliko, sumusunod sa mga ritual at gawi na itinuro sa akin mula pagkabata. Ngunit sa kaibuturan ng aking puso, may isang bagay na kulang. Isang puwang na hindi mapunan ng mga seremonya lamang. Taong twenty seventeen, ang lahat ay nagbago nang dahil kay Sunshine, ang aking asawa na nooy kasintahan ko pa lamang. Siya ang sinugo ng Diyos upang dalhin ang kanyang liwanag sa aking madilim na mundo. Siya ang nagpakilala sa akin sa F C B C G M, Family Christian Bible Church Global Ministries Incorporated, isang pamilya ng mga mananampalataya na nagpakita sa akin ng tunay na kahulugan ng pag-ibig at pagtanggap. Hindi naging madali ang aking paglipat. Sa loob ng maraming taon, matyaga akong hinimok ni Shine na buksan ang aking puso sa Diyos. Ngunit may isang hindi nakikitang pwersa na pumipigil sa akin. Isang pag-aalinlangan na hindi ko maunawaan. Marahil ito ay ang takot na talikuran ang aking nakagawian o ang kawalan ng katiyakan sa kung ano ang naghihintay sa akin sa bagong landas na ito. Ngunit ang pagmamahal ng aking asawa ay hindi natinag. Sa kanyang panalangin at pananampalataya, unti-unting natunaw ang aking pag-aalinlangan. Pinakita niya sa akin ang isang Diyos na hindi lamang sinusunod sa pamamagitan ng mga ritual, kundi isang Diyos na nakikinig, nagmamahal at nagpapatawad. Dumating ang araw na hindi ko na mapigilan ang tawag ng Diyos. Noong ikatatlo ng Pebrero taong twenty nineteen, sa wakas ay sumuko ako sa kanyang pag-ibig. Tinanggap ko si Jesus bilang aking Panginoon at tagapagligtas. At sa sandaling iyon, ang aking buhay ay nagbago magpakailanman. Ang dating puwang sa aking puso ay napuno ng kanyang walang hanggang biyaya. Bilang simbolo ng aking bagong buhay kay Kristo, ako ay nagpabautismo noong ika twenty-eight ng Hulyo taong twenty nineteen.
Sa tubig na iyon, inilibing ko ang aking lumang sarili at lumabas bilang isang bagong nilalang, handa ng sundin ang kanyang kalooban. Ngunit hindi doon nagtatapos ang aking kwento. Ang Diyos ay may mas malaking plano para sa akin. Sa kanyang walang kapantay na karunungan, tinawag niya ako upang maglingkod sa Iguig, ang bayang sinilangan ng aking asawa at kung saan kami naninirahan ngayon kasama ang aking pamilya. Ito ay isang malaking karangalan at responsibilidad na aking tinanggap ng buong puso. Sa tulong ng Diyos, ako ngayon ay kanyang ginagamit upang ibahagi ang kanyang magandang balita ng kaligtasan sa aking mga kababayan. Sa pamamagitan ng aking mga salita at gawa, sinisikap kong ipakita sa kanila ang pag-ibig at pag-asa na aking nasumpungan kay Kristo. Sa bawat araw, ako ay nagpapasalamat sa Diyos sa kanyang walang sawang pag-ibig at sa pagkakataong maging bahagi ng kanyang dakilang plano. Ang aking paglalakbay ay patuloy pa rin at alam kong mayroong pang maraming hamon at pagsubok na darating. Ngunit sa pamamagitan ng pananampalataya, alam kong hindi niya ako pababayaan. Naway ang aking patotoo ay maging inspirasyon sa inyo upang hanapin at tanggapin din ang kanyang biyaya. Huwag kayong matakot na talikuran ang inyong nakagawian kung ito ay pumipigil sa inyo na makilala ang tunay na Diyos. Buksan ninyo ang inyong puso sa kanyang pag-ibig at kayo rin ay makakaranas ng pagbabago na hindi nyo inaasahan. Sa Diyos lahat ng kapurihan.